May saging saba ba kayo sa bahay nyo? Tara, gawan natin ng recipe yan na pwedeng pang negosyo at pandan flavor ang nakabalot dito. Pwede mong ibenta ng 20 pesos ang tatlong piraso o kaya naman 7 pesos ang kada isa nito. Ready na ba kayong magnegosyo kahit nasa bahay lang kayo? Kung ready na kayo, tara! Intro muna tayo.
Kung bago ka sa channel ko, please click the subscribe button and the notification bell icon para ma-update kayo sa susunod nating mga video. Sarap, tamis. Oh yes.
Gagamit tayo ng saging saba pero 10 piraso nito ang lulutuin ko. 120 ml evaporated milk, 5 kutsarang condensed milk pandan flavor, isang tasang harina, 1/4 cup rice flour, 1/4 cup cornstarch, isang pirasong itlog, at mantika sa pagpirito. So balatan muna natin yung saging. Kapag natikman mo ito, hahanap-hanapin mo. Dahil kahit maliit yung saging ko, masarap po ito. <laughs> Hatiin natin to sa 4 na piraso. Kaya sa isang piraso ng saging nyo, 2 sticks na ang magagawa mo. Gagamitin ko yung aking non-stick wok. At syempre, para hindi magasgas, partneran natin ng silicone utensils. Bale, nasa TikTok ko lang po ito kung bibili din kayo. Magpainit na tayo ng mantika. Then, spread lang natin to. Pirituhin natin yung mga saging into medium heat. Pero hindi ko tutustahin para yung kulay ganun pa din. So, okay na to. Ilagay muna natin sa strainer para matanggal ang excess oil. Next, magsala tayo ng isang tasang harina. Kailangan walang buo-buo ito para hindi bumara sa piping bag nyo. 1/4 cup cornstarch. Guys, ito palang gagawin nating pambalot sa ating saging. 1/4 cup rice flour. Bale, sa mall ko lang ito nabili. Importante ito para medyo kumunat yung pambalot nyo. Maglagay din tayo ng isang itlog. So, alam nyo na kung bakit sumasarap ang recipe ko? Kasi may itlog ko po ito. <laughs> Magbuhos din tayo ng 5 kutsarang condensed milk, pandan flavor. At 120 ml of evap. Pero paunti-unti lang ang paglalagay nyo para makuha nyo yung tamang lapot na gusto nyo. Guys, naglagay pala ako ng isang kutsarang mantika dito. Hindi ko lang napakita sa video. Then, maglalagay tayo ng green food color para magkulay pandan po ito. Kayo nang bahala kung gaano katingkad yung kulay na gusto nyo. Pero ako kasi okay ng ganitong kulay para mangibabaw siya sa saging ko. Next, ilagay na natin to sa piping bag. Pero kung wala kayo nito, plastic na lang ng yelo ang gamitin nyo. Kailangan mahina lang ang apoy nyo dito. Then, gumawa lang tayo ng parang sapot ng gagamba. Kailangan continuous po ito para hindi maputol kapag nirolyo nyo. Pasensya na kayo kung matagal akong hindi nakapag-upload ng video. Nagsawa na kasi kayo sa hotdog ko kaya nagpamiss muna ako para naman hanap-hanapin nyo. <laughs> Sino dito ang mga nakamiss sa hotdog ko? Mag-comment kayo sa baba dahil may sorpresa ako ngayong malapit na yung birthday ko. Pero dahil birthmonth ko na, tumatanggap na po ako ng regalo. Ilagay na natin yung dalawang saging dito. Then, irolyo lang natin to na may konting higpit. O diba? Dahil may rice flour siya, hindi ka na mahihirapan kapag nirolyo mo na.
Grabe, ang ganda ng itsura. So, ulitin lang natin yung ganitong procedure. Kaya kung ininegosyo nyo ito, 7 pesos mo pwedeng ibenta ang kada piraso. Masarap dahil pandan flavor po ito. Then, tuhugin natin ang barbecue stick. Imbis na turon na saging ang gawin nyo, bakit hindi nyo subukan ito? Heto ng ating pandanana cobweb. Try nyo na din itong ipang negosyo. Pwede mong ibenta ng 20 pesos ang tatlong piraso. Maraming salamat po sa inyong panonood. Ingat po kayo palagi and God bless. Bye-bye. Bye-bye.